Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay masigasig at determinado sa mga gawain. May diskarte sa trabaho at hindi basta nagpapadala sa sinasabi ng iba, mas pinipili ang sariling pananaw sa paggawa. Maingat sa pananalita upang makaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, mapag-aruga at maalaga lalo na sa kalusugan ng pamilya. Hindi nagpapabaya sa mga responsibilidad at may inisyatiba na unahin ang kapakanan ng lahat. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan kung dumating, kaya't huwag magpakakampan. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay seryoso at maayos sa trabaho. Ayaw sa paligoy-ligoy na usapan, gusto ay diretso at may kabuluhan. Iniingatan ang bawat minuto para hindi masayang ang oras. Mas pinipili ang trabaho kaysa walang saysay na pakikipagkwentuhan. May tiwala sa taong minamahal kaya hindi nagpapadala sa selos. Sa araw na ito, focus ang isipan sa disiplina at masinop na pagkilos para sa ikauunlad ng buhay. At tandaan, huwag balewalain ang mga palatandaan ng paligid, maging handa sa biglaang pagbabago. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay masipag at may malasakit sa mga gawain. Hindi mahilig sa matagal na usapan, mas gusto ang mabilis at malinaw na komunikasyon. May pagdududa sa mga bagay-bagay ngunit ito'y dahil sa nais lang makaiwas sa maling desisyon. Mahilig magplano lalo na sa usaping pinansyal, iniisip ang hinaharap at may disiplina sa paggastos. Masaya kapag nararamdaman ang kasiyahan sa loob ng pamilya. At tandaan, ang kalikasan ay may mga sorpresa, kaya dapat ay laging may paghahanda. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay may seryosong pananaw sa trabaho, ayaw sa istorbo at mas gusto ang mag-isa kapag gumagawa. Hindi madaling mauto at may sariling prinsipyo. Hindi seloso at may tiwala sa relasyon. Bukas palad sa gastusin kapag para sa pamilya. Hindi basta nagpapadala sa emosyon, pero marunong umunawa sa damdamin ng iba. Sa araw na ito, mas gusto ang tahimik at organisadong galaw ng araw. At tandaan, walang kasiguraduhan ang daloy ng kalikasan, mas mainam ang maging mapanuri.
Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay may tapang at lakas ng loob na harapin ang mga gawain. Kapag may sinabi, ginagawa. Hindi gusto ang pagmumura o kayabangan sa usapan, lalo na sa loob ng tahanan. Masigasig sa hanap buhay at hindi takot sa pagsubok basta marangal ang paraan. Maaaring umiral ang selos ngayong araw, kaya't kailangan ng maingat na paghawak sa emosyon. Malambing at tapat sa relasyon. At tandaan, ang pagbabago ay maaaring dumating anumang oras, ingatan ang damdamin at pananalita. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay praktikal at matalino sa bawat galaw. Hindi gumagawa ng kalokohan sa trabaho at gusto ng maayos at malinaw na sistema. Iniiwasan ang usapang bastos o berde, at pinahahalagahan ang respeto sa bawat isa. May disiplina sa pera at laging iniisip kung paano makakaangat sa buhay. Hindi natitinag sa alok ng suhol, malinaw sa kanya kung ano ang tama at marapat. Tahimik pero may paninindigan. At tandaan, hindi mo hawak ang kilos ng kalikasan, ang pagiging alerto ay laging kapaki-pakinabang. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay may ugaling mapagpakumbaba sa araw na ito. Maingat sa mga salita at kilos upang mapanatili ang maayos na pakikitungo sa lahat. Pinipili ang katahimikan kaysa makipag-argumento. Mapagkumbaba pero may matibay na prinsipyo. Ayaw sa mga taong pabago-bago ng isip at gusto ang malinaw na direksyon sa bawat usapan. Marunong makinig at may malasakit sa mga taong malapit sa puso. At tandaan, hindi palaging inaasahan ang galaw ng kapaligiran, mahalaga ang pagiging alerto sa lahat ng oras. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay seryoso sa mga personal na layunin ngayong araw. Tahimik pero malalim kung mag-isip. Hindi basta nagpapakita ng emosyon, pero may matinding determinasyon kapag may gustong makamit. Maingat sa pagtitiwala, pero kapag nakuha mo ito, buo ang suporta. Sa pakikipag-ugnayan, tapat at ayaw sa kalokohan. Hindi nagpapadala sa chismis at marunong magpanatili ng respeto sa sarili. At tandaan, laging may biglaang galaw ang kalikasan, maging mapanuri at huwag mawala ng kontrol.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay palaban sa hamon ng araw na ito. Energetic at hindi natatakot subukan ang bago. Gusto ng bukas na usapan at hindi ikinahihiya ang opinyon. Ayaw sa makikitid ang pananaw. Marunong tumanggap ng pagkakamali pero hindi rin nagpapalamang sa mga mapagsamantala. Malambing at maalalahanin sa mga taong mahalaga sa kanya. At tandaan, ang mga hindi inaasahang pangyayari ay laging nariyan, kaya mahalagang maging maingat at flexible. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay may ugaling masinsinan at seryoso ngayong araw. Laging nakatutok sa responsibilidad at ayaw sa kalat na plano. Hindi mahilig sa drama, mas gusto ang mga gawain na may malinaw na direksyon. Tahimik pero may tiyak na galaw para makamit ang mga layunin. Hindi pa bigla-bigla sa desisyon at maingat sa gastusin. At tandaan, hindi lahat ng dumarating ay nakikita agad, laging maging alerto sa posibleng pagbabago sa paligid. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay malikhain at may bukas na pag-iisip. Mas gusto ang kakaibang paraan ng paggawa ng mga bagay. Marunong makisama pero may sariling pananaw. Sa araw na ito, maaaring bigla siyang magkaroon ng ideya na makakatulong hindi lang sa sarili kundi pati sa iba. Mahalaga sa kanya ang katotohanan at hindi madaling maimpluwensyahan. At tandaan, minsan ay may kasamang pagkabigla ang kalikasan, manatiling kalmado at mag-isip ng malinaw. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay sensitibo sa emosyon ng iba. Ngayong araw, mas bukas ang kanyang damdamin para unawain ang kapwa. Maaaring maging tahimik pero malalim ang pag-intindi. Ayaw sa gulo at palaging naghahanap ng maayos na pag-uusap. Masaya kapag may kasunduan at kapayapaan sa paligid. Sa usaping pera, may pag-iingat pero nagbibigay kapag alam niyang may tunay na pangangailangan. At tandaan, ang bawat galaw ng kalikasan ay maaaring magdala ng bagong direksyon, huwag matakot, basta't handa ka.